Hi! Luto ko, ginawa ko salata. Yan. Yan yung waragenap. Ito yung mga toppings ng mga salata. Yan, takpan na natin. At ito nga yung sauce niya. Ito, Chinese salad. Ito na yung waragenap ko. Tinakpan ko. Kasi baka maubos. At ayan na nga, nakaraos na si Buntis. Hindi nakaraos na nanganak na ha. Ay, naku, Diyos mio, Marimar. Napagod. Pagod yung baby ko. Char. Tapos nagugutom pa. Oh, pumuna tayo. Inhale. Exhale. Ayan, nakatapos na tayo. Nakahugas na din. Pag-uwi na lang yung magtago or mamaya. Tapos may dalawa pang kape doon. Lulutuin ko mamaya. Aha. Prepare ko na din yan. Ay, nako. Di pa pala ako nakainom ng vitamin. Kailangan natin kumain. Kasi <clears throat> iinom tayo ng vitamins. Tapos pumunta tayo sa mamaya. Hilo-hilo tayo. Kain ko. Para tayo ay lumakas. Yung ulam ko, repolyo na may itlog. Tapos, papainit natin sa oven.
Ay, hindi pala, hindi sa oven. Microwave. Binabantayan ko yung waragenab ko kasi pag bumaba yung mga binata, dudukwitin nila yan. Lalo na yung bunso. Imbes na makakain ng mga bisita, pagkapasok na ay pagkadating niyan sa estraha. <clears throat> Bakit pa ganitong boses ko? Ano ba yan? Pagdating sa estraha, ubos na. Kasi mahal na mahal nila yan. I mean, kung gusto na nila yan. Ah, magbukas ka naman na. Ay, bago punch. Buti na lang di ako sumama kagabi dun. Kung hindi, baka hindi pa ako tapos hanggang ngayon, no? Buti na lang talaga. Nakapagpahinga ako. Ilayo ko nga yung gulay. Baka sabihin ni nanay na nga eh. Ay, at least ko, katapos na ako. Halos pareho sila, oh. Shamander salad. Bagdunis na may content. Here, cucumber. Ayan yung toppings nito. Ito. Ito naman yung sauce niya. Pero hindi yan. Dadagdagan ko pa yan. Paano ba yan? Kakain muna si Buntis at iinom ng vitamins. Thank you. Bye-bye.